Binabastos ninyo ang katotohanan, binabaligtad ninyo. Ah, sinabi ng Ama nung nandito ako, anong sinabi ng Ama sa akin? Yung lahat ng mga nag-alipusta sa iyo, mawawala silang parang alikabok. Nakita ninyo? Ako'y nalipusta. Ah, inusig. Pinagwikaan ng lahat ng klaseng masama. Pero nasaan ang mga nagsasalita ng laban sa akin? Nasaan sila ngayon?
Actually, there are two ways of effecting it under the uh, extradition law, which is Presidential Decree ten sixty-nine. If there is some urgency to making a person subject of an extradition request into custody, then a, uh, a special order by the court hearing the petition for extradition may be issued, ordering any law enforcement authority to take that person into custody. But uh, obviously, that urgency no longer exists because Pastor Quiboloy is now in custody in relation to the trial of other cases filed locally, meaning in the Philippines.
Mas magiging uh, convenient para sa Pilipinas na ipadala na lang siya sa Amerika. <laughs> Parang ano to ba?
Doon na lang.
Parang, parang merong kakapares ito eh.
<laughs> Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Palagay ninyo, Attorney Rico.
Hindi lang convenient yan na, ano, Peter, no? Merong na underlying reasons kung bakit may extradition treaty, no?
Oo.
Both the requesting party, meaning the U S, and the requested party, meaning the Philippines, would avail of the benefits of the extradition. For example, preservation of the pieces of evidence in their respective jurisdictions.
Oo.
Number two, preservation of the witnesses. Baka mamatay na ibang witnesses, mamaya napakatagal nang nililitis dito sa ating bansa.
Oo.
Let's say sampung taon na bago matapos yung ating ano, namatay na yung mga witnesses sa Amerika.
Oo nga. Aha.
And vice versa, pwede rin sabihin ng accused, meaning si Mister Quiboloy, na I want to preserve my witnesses.
Aha.
So vice versa, pwede na nilang litisin doon at ihalag na nila ang, ang mga witnesses doon sa Amerika. So both ways pwede mag-benefit ang requested party na nandun ang, ang, nandun ang akusado.
No, okay.
Yan. Uh, si Attorney Rico Domingo. Yun daw ang dahilan at may bahagi sa extradition treaty na kahit may kaso dito sa ating bansa ay pinapahintulutan ding haharap sa ibang bansa para magsimula yung patong-patong niya na kaso. Dahil ang prinsipyo para ma-preserve yung ebidensya at ang mga saksi. Sa haba umano ng paglilitis halimbawa dito sa Pilipinas, Anong mangyari kung sa ibang bansa nagkasakit at namatay ang nagiging saksi? Anong mangyari sa kaso? Pero nauna nang sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na, na nagpakita sa kanya ang ama. At lahat ng mga nag-alipusta sa kanya, nawawala na umano. Di ba? Nag-viral si Pastor Apollo Quiboloy nung sinabi niya na napahinto niya ang lindol. Ito kayang extradition, pag-extradite sa kanya, mapahinto kaya ito ni Pastor Apollo Quiboloy? Meron tayong boses ng masa diyan. Yes or no lang yan. No? Pabor ba kayo na i-extradite si Pastor Apollo Quiboloy para harapin ang mga kaso niya sa ibang bansa? Yes or no? Oh. So, tatalakayin natin ito mga uh, kapatid sa ating live streaming ngayon kaugnay sa kaso ni Pastor Apollo Quiboloy. Uh, kung maalala ninyo na noong nagtago si Pastor Apollo Quiboloy, nagpalabas siya ng kauna-unahang audio clip, yung pahayag niya. At pinapaliwanag niya ang mga kaso na may kaugnayan doon sa Estados Unidos. Pero binanata niya ang presidente. Ang, kung maalala ninyo yan, uh, ito ang bahagi, uh, mga kapatid. No? Ito ang bah- bahagi. Sinabi niya na di daw umano siya matatakot mamatay at handa siyang magpakamatay tulad umano sa kanyang ama. Yon ang sabi niya dito. At sinabi pa niya na inilabas niya itong kaniyang pahayag, unang pahayag na nag-viral din, dahil di pwedeng mag-press conference siya dahil nanganganib ang kanyang buhay. Kaya di siya nang magpakita. May kontrahan ata. Di ba sa bahaging ito, handa siyang magpakamatay, handa siyang ialay ang kanyang buhay. Pero instead of press conference, ito nang umanong audio dahil nanganganib ang kanyang buhay. Okay, meron bang handa pagkatapos takot dahil nanganganib ang buhay? Pakinggan natin uh, itong bahaging ito nung unang audio voice uh, ni uh, Pastor Apollo Quiboloy nung nagtatago siya.
Mga kababayan ko sa buong bansang Pilipinas, buong sanlibutan, ag magandang araw, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, at magandang araw sa inyong lahat.
Ang pangungusap ko pong ito ay napakahalaga para sa lahat ng mga kababayan nating Pilipino na manuno- makikinig at manonood sa akin, although hindi nakikita ang mukha ko. Ito po si Pastor Apollo Quiboloy, ang appointed Son of God ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Sana po press conference ang tatawagin ko ngayon.
Oh, yun. So, sana press conference ang tatawagin dahil sa puntong ito, si Pastor Apollo Quiboloy nagtatago na, hinahanap na siya.
Pero dahil nanganganib ang buhay ko,
Oh, so dahil nanganganib daw ang kanyang buhay, pero sa bahagi dito may sinabi siya, hindi ako takot mamatay. Handa kong ialay ang aking buhay. Pero nanganganib daw ang kanyang buhay.
ay hindi po muna ninyo makikita ang aking pagmumukha. Ang akin lang po munang boses ang inyong maririnig. Mahalaga po ito na sasabihin ko sa inyo. Mga kababayan, mula po noong twenty eighteen, ako ay linigalig na at ang aking kongregasyon na walang dahilan ginawan kami ng kaso
Oh, ito ang kanyang paliwanag. Naligalig na sila, ang kanyang congregation, siya, na walang dahilan. Pwede ba? Walang dahilan pagkatapos maligalig? Eh di, meron talagang dahilan. Maligalig ka ba kung walang dahilan? Tuloy natin.
doon sa bansang Amerika.
Doon sa bansang Amerika.
Sumunod kami sa batas. Kung kami may mga sinabi ng violations
Yan ang paliwanag niya, sumunod sila sa batas. Pero tandaan natin na may nakuha kasing uh, limpak-limpak na pera, no? Uh, sa kanyang pribadong eroplano. Pero pinaamin niyan sa kanyang manggagawa. Kaya yun ang dahilan kung bakit nakauwi si Pastor Apollo Quiboloy dito sa ating bansa. Ang problema lang, yung manggagawa niya na umamin na isang babae na nagsabing sa kanya ang pera, abay, sa takbo ng panahon, naituro si Pastor Apollo Quiboloy. Nag-plead guilty siya. At itinuro si Pastor Apollo Quiboloy na siya ang may-ari sa limpak-limpak na pera na na-confiscated.
na hindi pa napatotohanan, yan po ay nasa kanilang federal court na. Kumuha kami ng dalawampung lawyer upang pag-usapan
Oh, so, uh, grabe talaga, no? Uh, ilang kaso kaya uh, ang hinaharap ni Pastor Apollo uh, Quiboloy sa ibang bansa?
Ang kanyang abogado, dalawampung abogado daw. So, ibig sabihin may posibilidad na mas marami pa sa kaso na hinaharap niya ang mga aba- abogadong mag- magtanggol sa kanya sa ibang bansa.
Ang lahat ng kanilang akusasyon, which is about forty-three counts. Lahat po yan ay
Ah, ilan? forty-three counts. Ah, mas marami pala ang kanyang uh, kaso kumpara sa kanyang abogado, forty-three counts.
merong dalawampung lawyers na nakatutok
O, dalawampung abogado ang nakatutok sa forty-three counts niya. Patong-patong talaga.
at meron na po kaming depensa. Naghihintay po ang aking mga lawyer sa Amerika at sa Pilipinas na simulan ang trial. Mulang twenty eighteen, pinospon. Ginawang twenty twenty, pinospon.
May uh, paliwanag si Attorney Attorney Castro kaugnay dito, yung pagpospon, di daw umano ang korte ang nagpospon. Hiniling sa kampo mismo ni Pastor Apollo Quiboloy na bigyan sila ng pagkakataon. Sabi yan sa uh, pahayag ni Attorney uh, Castro.
Ginang twenty twenty-two, pinospon. twenty twenty-one, ganun din. twenty twenty-three, sana ipopostpone. Pinospon pa rin. Ngayon, hindi na po papayag ang judge. November five, twenty twenty-four, talaga pong itutuloy na. Ngayon, ako naman nandito sapagkat indicted din ako. Sealed indictment pa nga ng tatlong taon, hindi ko alam ako indicted ako. So anytime pupunta ako doon, pupusasan na ako, hindi ko alam. Pero salamat naman sa Panginoon Diyos sapagkat hindi na ako bumalik doon at hindi nangyari yon. So dahil
So, uh, kung talagang walang kasalanan si Pastor Apollo Quiboloy, ba't takot siyang harapin ang forty-three na kaso doon sa ibang bansa? Ha? Ang kanyang mga abogado dito, sila si Attorney uh, Topacio, ay hiniling na di muna payagan ang hiling ng Estados Unidos na siya'y i-extradite. No? Pero ayon sa paliwanag ni Attorney Rico Domingo, nasa kasunduan umano sa extradition na kahit pa mayroong kaso dito sa ating bansa, dapat siya'y haharap din sa ibang bansa dahil to preserve the evidence and to preserve the witnesses. Sa haba ng panahon, sa mga paglilitis halimbawa dito sa ating bansa, ang prinsipyo, baka may mangyari sa mga saksi, magkasakit o mamatay, anong mangyari sa naturang kaso na hindi pa uh, sumasalang sa korte yung mga saksi. Okay, tuloy natin.
Kasama ko sa kaso ng aking mga workers na mga siyam o walo kami lahat, ako yung number one na principal. Okay lang, sapagkat ako naman ang leader ng kingdom at ako talagang target nila. Sa anong paraan ginawa kami ng kasong hindi namin alam
Oh, so, yun, kung ginawan sila ng kaso na hindi alam, eh di, lalo na pag walang batayan, madali lang lusutan. Lalo na, ang dami niyang mga abogado, di ba?
at mga kumuha sila ng witness, handa na po kaming lahat, lahat ng aming depensa, lahat ng aming documents, ng aking mga lawyers, U S-based lawyers, handang-handa na po kami. Pinopostpone nila palagi, pero ngayon hindi na. Ngayon, ako dito sa Pilipinas, dahil nandito na ako nung dumating yung mga kasong yan, hindi ako lumaya sa Amerika, kundi dumating ako dito wala pang kaso. Kinasuhan ako ng uh, nakasealed indictment, hindi na ako nakabalik doon, pero nandito na ako sa Pilipinas. So hindi po ako tumakas. Ngayon, dahil nandito ako, I will use my constitutional rights for extradition na siyang treaty ng ating bansa. Yan po ang inihintay ng mga lawyers ko dito sa Pilipinas at sa Amerika. Hinihintay namin ang request ng U S Embassy
Oh, so, yun talaga. Uh, matagal na ito, sinabi niya, hinihintay talaga nila ang request ng U S Embassy para sa extradition niya.
sa Department of Foreign Affairs, hindi po dumating.
Oh, yun. Uh, hinihintay nila, hindi dumating. Ngayon, kumpirmadong dumating na. Pero sabi ng kanyang mga abogado, hihilingin nila na di muna uh, payagang uh, dalhin si Pastor Apollo Quiboloy sa ibang bansa.
Sapagkat kung yan pag-uusapan, i-endorse doon sa Department of Justice, wala rin doon. Hinintay namin para pag-usapan ang extradition treaty kung paano gagawin. Handa din po ako sa kasong yan kung ako'y ma-extradite.
Oh, so, tandaan natin ha, sinabi talaga yan ni Pastor Apollo Quiboloy sa kauna-unahan niya na paglabas ng opisyal na uh, pahayag na handa talaga umano siya para ma-extradite. Ang tanong, bakit hiniling na hindi payagan ang uh, hiling mismo ng Estados Unidos na dalhin si Pastor Apollo Quiboloy para harap.
Pagkatapos mapag-usapan at uh, nakadaan na kami ng uh, Court of Appeals, Court of First Instance at Supreme Court. Kung ilang taon yon, dapat magtiis din sila. Hindi dumating yon, hinihintay ko hanggang ngayon.
Well, uh, may nabasa ako kay Andres Albao, pabor siya pero tapusin muna ang uh, kaso. Well, ayon kay Attorney uh, Rico Domingo na bakit kailangan nasa nasa kasunduan umano sa extradition na kailangan talagang dalhin at haharap sa korte si Pastor Apollo Quiboloy. Ang purpose, to preserve the evidences and witnesses. Dahil dito sa Pilipinas, tatagal pa ang paglilitis. Baka tatakbo ito ng sampung uh, taon. Yeah? So, ang prinsipyo dito ay baka may mangyari sa mga witnesses sa ibang bansa. Magkasakit ba, mamatay, anong mangyari sa estado ng kaso? Pero sabi pa sa paliwanag ni Attorney uh, Domingo, mamaya pakinggan natin, na kung lilitisin naman si Pastor Apollo Quiboloy dito sa ating bansa, isa sa uwi umano para haharap din sa kaso dito sa ating bansa. Okay, tuloy natin muna si Pastor Apollo Quiboloy.
Wala pong request na ganon. Ngayon,
O, yan. So, ibig sabihin, itong extradition, uh, mga kapatid, inabangan na umano nila. Matagal na nilang inabangan, ngunit walang request sa pagpalabas niya ng kanyang opisyal na pahayag. Problema, ngayon, lumabas na ang request.
eto po ang mahalagang ibabalita ko sa inyo. Mula noong twenty eighteen hanggang ngayon, hindi na po kami mapakali sa ating sariling bansa. Nawala po ang aming kalayaan sapagkat kami dito ay sinosurveillance. Sinosurveillance ako dito sa Pilipinas ng C I A at ng F B I. Sarili kong bansa, ako po ay nagtatago sapagkat liligwakin ako ng ganun-ganun na lang.
O na, uh, natural, nagtatago si Pastor sa sariling bansa dahil meron siyang patong-patong na mga kaso. Meron siyang patong-patong na mga kaso. At ang mga kaso niya ay naisampa doon sa Davao City Prosecutors. Dismiss yun. At matapos na-dismiss sa Prosecutor's Office, dahil epicenter talaga ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, idinulog sa Department of Justice during the time of former President uh, Duterte.
Pinakatulog yan sa D- D O J ang mga kasong idinulog sa Department of Justice kay Pastor Apollo Quiboloy. Pinakatulog sa mahabang panahon. Ang problema dahil dito sa opisyal niya na pahayag kung saan grabe ang kaniyang banat sa presidente at sa uh, sa First Lady, no, grabe talaga ang kanyang banat. Yon. Ang nakatulog na kaso sa D O J, biglang nakamata. Ha? Gumising! Yon. Ang problema, may kaso siya na walang piyansa. At hindi lang yan, inilipat pa from Davao sa ibang lugar para sa seguridad ng mga nagreklamo at mga saksi. Okay, tuloy natin.
Walang extradition process na gagawin. Dumating po sa aming kalam- kaalaman sa mga sandaling ito from reliable sources, correct me if I am wrong, but these are reliable sources na dumating sa akin na ayaw na raw po nila ng extradition treaty. Ang kanila daw pong gagawin ng C I A, ng F B I, ng U S Embassy at State
Oh, yan. Ang sabi ni Pastor Apollo Quiboloy, ayaw na umano ng U S ang extradition dahil may ibang balak daw umano sila.
Department, kasabwat ng ating gobyerno, ng Pangulong Marcos at ng First Lady at kung sino pa man ang nasa gobyerno, ako ay rendition ng kanilang gagawin. Ang rendition, ang ibig sabihin po, anumang oras pwede lang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin. It's not only rendition, but also elimination.
Ito ay uh, pinabulaanan din ng uh, P N P, no? Uh, nag-press conference dito si uh, yung spokesperson ng P N P, si General Fajardo.
If it is not, if it is possible, pwede nila akong i-assassinate. So, nandun po sa dalawang yun.
So kung totoo yung sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy, eh, bakit lumabas ngayon ang extradition niya, mga dokumento, at hiniling na siya ay haharap sa mga kaso doon sa ibang bansa?
Kidnapping or assassination. Killing talaga, murder. Yun po ang dumating na uh, balita sa akin ngayon from reliable sources. Kaya, mula twenty eighteen, alam na po namin na may gagawin sila. Hindi lang namin alam kung paano sapagkat ang hinihintay namin ay extradition sapagkat yun ang treaty natin. Ngayon, ito pong gagawin nila dahil
So hinihintay talaga nila noon pa man, two thousand eighteen, ang extradition daw.
hindi na sila dadaan doon ay illegal.
Kidnapping or elimination or assassination. Di po ba sa ating sariling bansa, ang ak- aking constitutional rights nawala na? Sapagkat ako po ay binigay na sa kamay ng mga banyagang ito ng ating sariling gobyerno ni Pangulong Marcos at ni First Lady Araneta Marcos. Huwag kayong magkaila kung totoo itong sinasabi ko. Angkinin ninyo, kung hindi, i-correct ninyo ako. Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib. Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. Sapagkat ako ay binigay na ninyo sa kamay ng mga Amerikano. At gagawin nilang gusto nilang gawin sa akin sa aking sariling bansa. Ang aking eleven compounds, araw-gabi, sinusurveillan ng drone. Hindi po kami makatulog, hindi kami mapakali. Baka yung ginawa nila sa amin noong twenty twenty doon sa Amerika, na bigla kaming pinasok, pinagigibang pintuan, pinaggigiba ang lahat ng aming pamamahay sa loob, linigwak lahat, ay gagawin nila dito sa aming bansang Pilipinas sa aking mga compound. Saan man po ako naroroon, nandoon sila nakasurveillance sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin o kaya i-assassinate na ganun-ganun na lang para mawala ako dito sa mundong ito. Na kanilang bakit ako naging hadlang, hindi ko alam. Hindi lang po yun mga kababayan, kundi ang aking leaders lahat kasama na sa elimination. Ito pong aking board of administrators, senior leaders, lahat po sila ay pwede na rin nilang patayin lahat. At pagkatapos hindi namin alam kung anong plano nila sa buong properties namin sa Kingdom Nation. Da, kahit uh, bakit ganito sila kagalit at bakit ganito ang kanilang treatment sa akin na isang appointed son. Ang ministry ko po ay evangelizing the whole world with the Word of God. Hindi ko naman kasalanan ako'y maging kaibigan ng politikong tulad ni Pangulong Duterte, Vice President Sara. Taga Davao po kaming lahat. Lumaki kami lahat dito. Alam ko po ang aking mga kaibigan sila. Lumaki kami, mayor namin yan, prosecutor pa, naging congressman, naging, naging president. Yan po ang aking pakikipag-ugnayan for nation building. Wala akong ibang interest sa bansang ito, kundi ang pagunlad. Ngayon, ako po ay uh, uh, inuusig. Ako po ay ginigipit. At ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At uh, pagkatapos, ayaw din nilang uh, harapin
No, so, yun, ang sinabing ayaw pumunta sa korte, kaya nga naging wanted siya sa Estados Unidos dahil may mga kasong isinampa sa korte.
Naging wanted din siya dito sa ating bansa dahil may mga kaso, ah, iba't ibang kaso, although uh, na-dismiss yan ah, sa prosecutors, no, prosecutors office sa Davao, pero di nagtapos dahil idinulog yan sa Department of Justice. At sa mahabang panahon, pinakatulog yan. Dahil dito sa opisyal na pahayag niya, ito ang dahilan kung bakit ang mga nakakatulog na kaso, ah, yung mga kasong ah, pinakatulog during the time of former President Rodrigo Duterte sa D O J, ito, dahil dito, grabe ang kanyang banat, gumising. Nalabasan siya ng warrant of arrest.
Ay paharap itong mga false accusers na pinaggagawa uh, nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga investigasyon. Walang kakwenta-kwenta. Hinamon ko na kayo, punta kayo sa korte. Ayaw ninyo, ikaw, Risa Hontiveros, ikaw, kayong tatlo dyan na nasa kongresong puro leftist. Hinahamon ko kayo, sabi ko, pumunta kayo sa korte sapagkat ang S M N I walang kasalanan, ginurgur ninyo sapagkat idinadawit ninyo kami sa politika. Inalis ninyo ang aming malayang pagpapahayag, ang aming press freedom, pati ang liberty ko na, ang aking freedom, ang aking constitutional rights. Wala na po. Palagi kaming nagtatago. Palagi kaming lumilingon sa likod namin sapagkat hinahabol kami.
Yan, yan ang una niyang uh, pahayag. Yeah? At resulta, ah, resulta, gumising yung mga nakatulog na kaso niya na nasa Department of Justice. Okay.